Araw nga pala ng linggo mga kasari ngayon at ayan kung nakita nyo po si Inday bising-busy sa pagtatanggal na naman ng kanyang mga paninda dyan sa kanyang paistante. Mm-hmm. Dahil ngayon po mga kasari is ipapagawa ko po yan kay Hubby dahil ililipat ko po dyan yung aking istanteng babasagin. Dyan ko po siya napiling ilagay dahil hindi po siya nasisikatan ng araw. Ayan, kung nakikita nyo po dun sa gilid mga kasari yung aking istante na babasagin is nasisikatan po siya ng araw at dyan ko po mga kasari nilalagay yung aking mga pabiskwit. Ilang biskwit na po akong nakupasan at nakunatan at uh, talagang luging-lugi po ako mga kasari dahil po dyan sa aking istante na nasisikatan ng araw. So ngayong linggo dahil andito lang si Hubby, ayan siya na po ang pinagawa ko mga kasari kaysa naman po magbabayad pa ako sa iba kung kaya din naman naming mag-asawang uh, pagtulungan yung maliit na bagay na ginagawa. So syempre dahil ako is nandyan lang nakatunganga, ang iyong inday naman is assist-assist at habang ako'y assist-assist is ako rin nagbebenta. Ayan, may bumibili rin dyan sa aming tindahan habang kami busy-busy. So tinatanggal na ni Hubby yung istante dyan mga kasari dahil susukatan niya na po yan at uh, susubukan namin ng ilagay dyan sa aming istanteng kahoy. So kung nakikita nyo po talaga mga kasari na sikat na sikat yung araw, tutok na tutok kasi siya mga kasari dyan sa aking istante na yan. Kaya ang aking mga pabiskwit is kumukunat. Buti na lang mga kasari is walang mga customer na nagreklamo or meron din siguro may nakakabili ng aking mga biskwit na kumunat pero hindi na lang siguro nagreklamo. Syempre nahihiya din or mapapahiya din ako kung <laughs> ibabalik nila yon dahil nga ayan nakakabili sila sa akin dito ng mga paninda kong expired na at kumukupa. So ayan, sinusukatan na po ni Hubby yung uh, istante kung saan namin ilalagay dahil nga is uh, sinisigurado namin hindi siya mahuhulog or hindi siya maano dahil uh, syempre babasagin yon pag hindi tama yung gagawin ni Hubby, it's talagang mababasag. So ayan si Inday, busy rin sa pagtitinda habang busy sa pag-aasi. So kami ni Hubby dyan mga kasari, akala nyo okay kami, <laughs> hindi. Talagang uh, nagpipilitan kami or nag, uh, nag-aaway din kaming dalawa dahil nga pag minsan may ginagawa siyang hindi tama, ayan syempre uh, uh, papaayos din natin at ipapaulit. So ayan, sinusukatan na ni Hubby yung uh, istante kung makasya dahil ilang beses din namin yan tinanggal mga kasari at ilang beses din namin yan sinusukatan. Dahil nga mga kasari talagang hindi siya pumapasok or hindi siya kasya dun sa istanteng ginagawa ni Hubby. So tinatanggal tas binabalik namin at tinitignan namin kung anong problema. So ang problema nga pala mga kasari is merong nakasiwang kahoy, ah, kahoy, merong nakasiwang uh, na pako doon sa gilid kaya hindi po siya pumapasok or hindi po siya nakakasya. So, nung binalik na namin ni Hubby yung istante, ayan, pumasok na po siya at kasyang-kasya. Ayan, natuwa naman ako mga kasari dahil pwestong-pwesto po yung aking istante dyan sa istanteng ginawa ni Hubby. So, tapos nang ginawa ni Hubby at ayan, nasatisfied naman po ako mga kasari. Magsisimula na ako magliligpit at maglilinis dahil nga maraming kalat dyan sa aking munting tindahan at napakaalikabok kung kailan ako mag-aayos. Saka talaga lumalabas yung mga dumi-dumi dyan sa aking tindahan. So, ayan yung natapos na namin ginawa mga kasari at natapos na ako maglinis dyan at na-display ko na yung mga pinamili namin ni Hubby. So, yung aking pachichirya dyan, pauubos ko talaga muna yan bago ako bibili. So, ayan na yung aking tindahan mga kasari at yan po yung aking pinagawa. So, yan yung aking istante dyan at dyan na po nakalagay yung aking mga pabiskwit. At dito naman sa kabila mga kasari, yung isang istante ko, dyan ko na lang po nilagay yung aking mga sukal, asin, cornstarch at harina dahil hindi naman po yan kumukupas at nai-expired. So yan lang in-update ko sa inyo mga kasari ngayong araw na ito at syempre medyo pagod na ng inyong kasari at ako naman po is magpapahinga na dahil hapon na po dyan sa oras na yan. So yan lang, bye-bye!